Guys, good morning! Ito, magpapakain po ako ng pusa. Dahil po, na-cancel po ang kasama ko dito sa salon. So, yung mga alaga po niyang pusa, ako na po ang magtutuloy na magpapakain. Bali, pinaka-responsibilidad ko na po sila araw-araw. Di ko naman po sila pwedeng pabayaan. Ayan po ang pangka- pagkain nila, guys. Tsaka, magdadala rin po ako ng tubig. Teka guys, lalabas ako. Ipapakita ko sa inyo yung mga alaga ko. So, tatlong beses ko po silang pakakainin. Umaga, gabi, at tanghali, tanghali. Ayan guys, labas muna po. Ayan guys, so ang init-init. Hindi sila pwedeng papasukin sa... Ayan guys, dito ko lang po nilalagay ang kanilang pagkain. Psst, Maning! Psst! Ayan na po sila, nagsisadating. Hindi ko po sila pwedeng papasukin, nagagalit po sila sa akin. Baka mapulis po ako. Ayan, pinulot ko lang po itong kanilang lalagyan ng tubig, inumin. Ayan, bismillah. Ayan guys, ganyan. Tingnan mo guys, oh. Napakainit. Ayaw nilang lumabas. Nandun lahat sila. Ayan oh, ayan sila. Ayan oh. Maning! Psst! Ken! Psst! Ayan sila guys, oh. Ayan, dahil napakainit. Tatlo lang yan guys, meron pa doon. Kain na, kain na! Psst! Ken! Psst! Ayaw nilang lumabas, oh. Pero wala po akong magagawa. Di sila pwedeng dalhin sa loob yung pagkain kasi napapagalitan ako. Sige na, kain na kayo. Mag-aalmusal na rin ako. Bye! Asan yung mga kasama? Ha? Ayan na guys. Ayan sila. Ang dami. Ayan guys. May tatlong bata pang ano, bagong silang. Ayan, magkakapatid ang mga yan, no? Ayan. Ito. Ito. At saka yan. Magkakapatid nga apat na yan. Yan ang nanay. May bago siyang anak na apat din. Kain ka na doon! Kain na! Kain na! Ayaw nilang lumabas guys dahil sobrang init. Wala naman akong magawa. Hindi ko naman sila pwedeng dalhin sa kwarto ko. Gustong gusto ko nga pero ako ang mapapahamak, mababaladi ako, magmumulta. Kaya ayaw nilang lumabas guys, oh. Tignan mo. Ayun ang pagkain. Sobrang init. Kain, maning, maning, maning! Kain na, kain! Psst! Psst! Kain! Psst! Kain na! Ayan, no guys. Lumabas na yung isa. Hindi siya nakatiis. Ayan, no, pumasok. Ah, kawawa. Dahil mainit ang semento. O, sige na.
Labas na lang kayo kapag walang araw, ah. Bye-bye na, sorry na. Hindi ko kayo pwedeng papasukin dito. Dahil magagalit sila sa akin pag pinasok ko yung pagkain nyo. Diyan na muna kayo, ah. Ako na magpapakain sa inyo mula ngayon. Bye-bye na, Muning. Bye-bye.